Ma, may panibagong challenge na naman ako sa'yo.
Ano yan?
Hmm. Nung nakaraan, one hundred yun, di ba?
Oo.
Nakuha mo yun. Ngayon, apat na zero. Gawin mong donut. Donut. Oo nga, gawin mong donut.
Letra, donut.
Oo, oo. Pag nakuha mo yan, ma, talagang, talagang bilib na bilib na bilib na bilib na talaga ako sa'yo. Tsaka pag nakuha mo yan, medyo mahal kasi medyo mahaba yan eh. one five. one five yan, oh. Hmm. Hmm?
Sige. Ilang moves?
Two moves. Two moves lang ha. Two moves.
Mahirap yun eh.
Ayan, yan. Gawin natin yung one five lang. Two moves lang.
Donut? Maging donut?
Oo, maging donut yan siya. Tingnan natin yung galing mo talaga. Kasi nakaraan kasi nakuha mo yung ano eh, cut. Ngayon, donut naman. Game! <laughs> Malabo.
Malabo pa, donut.
Malaki, no? one five, oh. Nakaraan, oh. Isang libo lang ito, one five.
Donut.
Donut. Ang sarap ng donut. Ep, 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 ep. Oy. <laughs> Ay! Pag nakuha mo talaga yan, ma, talagang bilib na talaga ako sa'yo. Oops! Ay! Baka sasakit yung ulo mo, ha? Kaya hilutin ko.
Baka hindi yan donut pa.
Ay, donut yan, ma. Sabihin ko sa'yo, maging donut yan. Sabihin mo lang kung hindi mo kaya kasi para <clears throat> mabalik sa akin yung one five ko. <laughs> one five yan, oh. Isipin mo mabuti. Oop. <laughs> Nakuha mo nga yung cut eh. Yan pa kaya?
Eh, kat- tatlo lang. Eh, ito, kulang to.
<laughs> Oh, pag, na, pag nagawang donut yan, anong masabi mo sa akin?
Eh, sa'yo na yan.
<laughs> Oops!
Pasakitin mo pa yung ulo ko. Saan ba ako magsimula?
Dito, bigyan ka na, bigyan, sige, bigyan ka ng tips ha. Para ano, bigyan kita ng clue. Itong part na to, huwag mong galawin. Ito lang nandito yung galawin mo to.
Parang naduduling na ako eh. Itong part lang.
Ito lang ha. Oh, itong dalawang circle. Huwag mo pakialaman yan. Oh, binigyan na kita ng clue. Hmm. Baka kasi may stress yung utak mo. Mahirap na. Mapapangit yung misis ko. <laughs> Beautiful ka man.
Di wow.
<laughs> Okay. <laughs> Oh. Magsabi ka lang na kung hindi kaya ha. Para, ha?
Ayoko na. Sakit yung ulo ko.
Masakit ulo mo?
Sa'yo na yan.
Hindi nga.
Ayoko.
Wala, wala ka talagang idea? Ano? Oh, bigyan pa kita ng, bigyan pa kita ng isang chance.
Ito, oo, oo.
Bigyan ng chance, chance, chances. Ah, chances na lang pala, marami. Kasi may S. Oh.
Baka isang taon pa tayo matapos dito.
Oh, sige.
Dito gagalawin. Itong part lang dito.
Oh, oo, dalawa lang dyan.
Saan banda?
<laughs> Challenge nga sa'yo eh. Dito natin makikita kung anong gaano ka kagaling eh. Eh, eh, eh. <laughs>
Don't. Don't.
Ano? Ayaw na?
I know.
Oh, ayaw na. Ay, eh, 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 N.
N.
N. Ito.
Yo.
Di ba to, two stick lang galawin mo? Ang dami ng stick yung galaw mo dyan. <laughs> Two stick lang galaw.
Wait lang. Wait lang.
<laughs> Ang dami ng ginalaw.
Wait lang.
Two stick lang galawin mo. Ang Ang dami mo nang ginalaw. Ano ba yan? Ang dami, two stick nga lang eh.
Ayan na, ayan na siya.
Eh, ano, two stick nga lang gagalawin eh. Mm, two stick lang gagalaw.
Hindi sa'yo na yan.
Two stick lang gagalawin mo dyan eh. Ah, sige, ah, ayaw mo na. Ah, ayaw na talaga. Oh. <laughs> Oops. Oops.
Ay, ayoko na.
Ayaw mo na. Give up na, guys. Wala talagang magagawa. Ito lang, oh. Aha. Sayang yung one five, guys. Hindi nakuha ni Missus
Ganyan ka naman eh. Pag,
Malaki.
pag, malaki, pag malaki, ang hirap eh. Eh, yung cut doon na ano ko na parang eh, ito, ito.
Tingnan mo. Oh. Oh, tingnan mo na maayos, ha. Saka basahin mo, ha. Ayan, ha.
Baka hindi yan maging donut.
Ay, basahin mo. Ito, ha.
Mukhang dula na.
Uh, ito, ha. Oh, one stick. Oh, ito. Uh, two stick.
Galing ha? Ala!
Oh, do not. <laughs> Sayang yung one five.
Do not.
Oh.
Do not.
Donut. <laughs> Sayang yung one five, guys. Dalawang stick lang sana.
Eh, akala ko kasi ganyan yung pagkaano ng eh, yung N, yung N eh, ginawa mo lang palang ganun siya, oh.
Eh, two stick. Ay, sabi, eh, logic na lang yun kasi siyempre stick yan eh.
Donut.
Oh, donut. Sa one five. Oh, oh, donut. <laughs>